Yo mga pare ko, kamusta kayo? Magandang hapon sa inyong lahat. Ito nga, medyo, hindi lang medyo, talagang malamig na mga par dito sa ano, sa pensyon namin. Sa dito actually sa Korea, nag-uumpisa na yung ano, lamig niya. Kita nyo naman, naambon pa hanggang ngayon, no. Nag-iiba na talaga, ibang-iba na yung klima niya mga par. Oh, kita nyo mga pare ko, yo. Kita nyo yan, oh. Hindi naman ganun kalakas ang ulan, oh. Halos ambundarak nga rin, eh. Tapos kita nyo yung mga pag, oh. Kulabo ang ano natin, ang kabundukan kasi nga eh, ano, parang maulap na maulan na hindi maintindihan. Basta parang ambundarak siya, oh. Kita nyo, ang lamig mga parang ginaw. Ibang-iba na talaga ang panahon, no. Nag-iiba na. Oh, kita nyo. Ilang ano to, ilang degrees to, pero kita nyo na may maano na, lamig na. Oh, ayan oh. 18. 18 degrees Celsius. Oh, lamig. Kita nyo yung bundok, oh. <laughs> Talagang hindi na talaga maiitanggi ng kon eh, ang lamig eh, oh. Ayan, oh, ito nga lumabas tayo kahit na ambon-ambon. At naka-jacket naman tayo mga par. Oh. Lamig, grabe. Bali, ito nga, bumaba kami ng aking kaibigan Onoy at may gagawin kaming ano, proyekto. Parang titry natin dyan.
Gagawa na ng kalokohan.
<laughs> Gagawa kami ng palaman mga pare ko, yo. Gagayat ng sibuyas, tapos eh, may nilagang itlog na dito. Tapos ano pa, para mayonnaise, no?
Ngangedged sa mayonnaise.
Ngangedged sa mayonnaise nga naman, oh, para maganda-ganda ang <laughs> palaman namin. Kasi bumili kami ng tinapay. Pagbili namin ng tinapay, bumili ng ano, may mayonnaise din. Tapos meron ding itlog, eh di yun. Gagawin namin ano, palaman para masarap-sarap naman ang aming ano, palaman. Puro cheese na lang kasi ang nilalagay namin eh. Tapos eri pa mga paro, may luto din naman ng tropa dito, oh. Oh. Ala sisig style to eh, no? Dami oh. Ulam yan, oh. Kita nyo. Sarap nito mga par, oh. Pwedeng pwede na rin tong pangkutibe, oh. Napakasarap yung ulam, pwede rin sa pulutan. Ay, grabe. Yung mga kasama namin, mga nasa taas. Baka mga tulog yun, oh. Ito naman sa labas, ulit, oh. Lamig, grabe. Itong lamig na to, mga par, ano pa to? Mahina pa to. Mas ano dito mga par, mas matindi pagka inabot na ng mga negative na. Kasi nagne-negative 15 daw dito, pero baka mga next month pa daw yun. Pero umpisang-umpisa na talaga ang lamig dito. Dahil nga umaga, kalamig na, tapos eh, biglang naging ganito pa ang panahon, naging maulan o maulap. Oh. At ito nga, at kahit ambundar, eh, kita nyo naman yung kalamig-lamig ng simoy ng hangin. Bali, wala nga rin pinaggagawa mga par pag nasa ganitong bahay, oh. Magkilo nga tayo, ilang kilo na ba ako?
Aba, 66 na pala ako. Gumaan-gaan naman. Okay sa dati. Kaya yun mga par, bali pagka ganitong ano, nasa bahay lang eh, ano eh, laging magugutumin. Lagi lang mga nakahiga, lagi lang mga kwentuhan at hanap lagi pagkain. Tapos eh, ganito pa nga, ang ginaw. Ang sarap mag, ano ba, ungkot-ungkot. Kaso, hindi makakainom at kalamig-lamig. Ang iinumin ni malamig din. Kaya okay na rin tong ganito, pahipahinga. Malalaan sa mga susunod kung saan naman ang schedule natin mga par. Kaya ingat kayo dyan palagi at lagi kayong magdadasal at may bagyo yata dyan sa atin. Ingat kayo dyan palagi mga par at God bless sa inyong lahat. Update ko na lang ulit kayo sa mga susunod.